Ang Halimuyak ng Rosas. Sa isang maliit at tahimik na hardin, may isang rosas na ang pangalan ay Rosa. Siya ang pinakamabango at pinakamatingkad ang kulay sa lahat ng bulaklak. Dahil dito, madalas siyang hangaan ng mga tao at mga insekto. Isang araw, lumapit sa kanya ang isang maliit na paru-paro na nagngangalang Pio. Pio, ang bango mo talaga, Rosa. Pwede ba akong magpahinga sandali sa iyong dahon? Rosa, syempre naman, welcome ka dito. Habang nagpapahinga si Pio, biglang umihip ang malakas na hangin. Naputol ang isa sa mga talulot ni Rosa. Rosa, ay, ang talulot ko. Pio, ay nako, masakit ba? Rosa, medyo, pero ayos lang, siguro napagod na rin yon. Maya-maya lumapit ang isang uod na mukhang malungkot. Siya si Uno. Uno, Rosa, pwede ba kitang mahilingan ng tulong? Rosa, ano naman yon, Uno? Uno, wala na akong matulugang ligtas. Lagi akong itinaboy dahil nakakakain daw ako ng dahon. Napatingin si Rosa sa kanyang mga dahon at sa sarili niyang kagandahan. Ngunit ngumiti siya. Rosa, hindi mahalaga kung anong sinasabi nila. Pwede kang tumira sa lilim ko, Uno. Uno, talaga? Kahit kumakain ako ng kaunting dahon? Rosa, oo, basta mag-ingat ka lang at huwag kang sobra. Tuwang-tuwa si Uno at agad na tumira sa ilalim ni Rosa. Lumipas ang ilang araw, napansin ng ibang bulaklak na unti-unting kumukupas ang kulay ni Rosa at nababawasan ang talulot niya. Liryo, Rosa, bakit pinapapasok mo ang uod na yan? Sinisira niya ang dahon mo. Sampagita, tignan mo, hindi ka na kasing ganda dati. Ngunit ngumiti lang si Rosa. Rosa, mas mahalaga ang tumulong kaysa ang maging perpekto. Ilang araw ang lumipas, napansin nilang nawala si Uno. Pio, Rosa, si Uno, hindi ko na makita. Rosa, huwag kang mag-alala, may nararamdaman akong kakaiba sa paligid. Maya-maya, may bagong paru-paro na lumipad ng may makukulay na pakpak. Paru-paro, Rosa, ako ito. Si Uno. Rosa, Uno? Ang ganda-ganda mo. Uno, salamat sa kabutihan mo. Kung hindi mo ako pinatuloy, hindi ako naging ganito. Napaiyak si Rosa sa tuwa at biglang bumalik ang tamis ng kanyang halimuyak. Kinilala ng lahat ng bulaklak si Rosa bilang ang rosas na may pusong ginto. At araw-araw, binubisita siya ni Uno para magpasalamat. Uno, Rosa, lagi kitang aalagaan gaya ng pag-alaga mo sa akin. Rosa, at mananatili akong mabango dahil mabuti ang aking puso. Aral ng kwento, ang tunay na kagandahan ay nagmumula sa mabait at mapagbigay na puso at ang pagtulong sa iba, lalo na sa nangangailangan, ay nagbubunga ng kabutihan pabalik. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.